So ito guys, kukuha kami ng bisukol. Bisukol bang tawag dyan? Ano sa Tagalog kuhol? Ayun na, may sako doon. Ayan. Ayun yung sako sa, sa taas. Ay, Ginny, oh.
Baka go dam.
Hindi! Sako lang. Bakit?
Saan?
Ayun oh, nasa taas. Ayun, kunin mo.
Gaga, baka may lason yun.
Walang lason yun. Ay, wait lang. So, nagmotor kami talaga dito sa Dikrito Umingan. Ayan, sa bukid-bukid talaga kami naghanap ng kuhol. So, may bahay pala dyan, no, naka-on na batit. Wait lang, Garod. Kunin ko yung ano, yung... Ayan, kumukuha ng kuhol si Sanaya. Dahil wala kaming paglagayan, baka mabango yung ano, tubig.
Ay, bango. Ay! Isda!
Ano yung isda? Huliin mo!
Oo, tilapia!
<laughs> Dali, bilis! <laughs> So, bababa din ako. Nakapaa-paa na rin po ako. Ayan. Nagpaa-paa na rin ako kasi wala kaming paglagyanan. Sungtong bag kong paglalagyanan namin ng kuhol. Ah, sis.
Ito, isda!
<laughs> Ay, sa, ayun, isda. Saan? She. Ah. Okay ni nanay.
Basig mo kasi.
<laughs> Ayaw, ayaw mo naman ng sako.
Gaga. Dapat doon pala tayo nagumpisa para hindi mali makuan, ganato.
Matubigan?
Ay, madi marugitan.
Ma matubigan. Anong tawag noon? Umitim yung tubig.
Madudumi, may dumi.
Umitim yung tubig. Ano to?
Ewan ko. <laughs>
<laughs> Ay, yung gamot ko noon. Tapon mo na dyan. Ay, ay, shit. Napunta, tinapon ko doon. So, dapat...
Dapat,
Ayan, oh, malalaki yan, oh.
dapat doon tayo nag-start, oh.
Saan?
Doon sa ibaba.
Sa ibaba?
Para hindi madumi yung tubig.
O, di punta tayo doon. Dali. Akyat ka na, Garod. Tapunta tayo doon.
Doon na tayo mag-start para hindi madumi.
Sige. So, babalik. Ay, siya. Ay, okay na ba? <laughs> Aray ko! Nasugat ka!
Gaga mo kasi.
Hmm. Ela. May ano, oh. May bote. Nasugat ako, oh. Oo. So, ayun yung kasama ko. Malapit nang mapuno yung bag. Pero, chinat ko na si Tep Tep na kuha siya ng plastic bag.
Kasi dapat ang kunin namin ganyan is limang, pla- limang ganyan ba karami? Oh, lima daw. Anong igigisa mo nang? So, hindi na po ako bumaba guys kasi masakit yung paa ko. Nasugat ako ng bote ng two by two ba?
Abda?
Adas iin. Ayan o sis.
Timingan pa bote?
Ay tani, uh, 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 nakita mo naman may dugo siya.
Ay, tali, ang linis-linis ano timingan mo?
Na, oo nga, baka na, syempre siguro nung naginuman sila, baka nalaglag siguro dyan.
Mali, ano mo ako kung meron kung ano.
Kung,
Bagay kung may kumukuha ng isda kanina doon dito.
oh, meron ng kukong isda. Si Lepong, siguro on the way ko na naman. Hmm. And malinaw na kung saan siya galing. Galing kami sa baba. Hinintay ko na lang siya. Hindi ba? Ang dami agad ang nakuha niya. Ayan, oh. Oh. Nagmotor lang kami. Pinatid namin yung sunglass kay Lepong. Kay Tep Tep. Ano yun, sis? Pag yellow yung bisukol or kuhol, ba bagong?
Bagong ano, labas. Labas.
Bagong labas. So, malinis yung kinakain nila, ganon. Ay, baka palay lang. Bunga lang ng palay yung kinakain nila. Tapos, syempre, may two by two kanina. Baka nakainom din sila. <laughs> Eh!
Wala pa nila.
Hmm. So, wala talagang mga bahay, oh. Kubo-kubo lang. Tapos, may kubo-kubo din doon. Ayan. Eto, may pasibol na yung ano, yung iba. Nakapag-ani na yung iba. Possible na. Oh, ayan. Akin na. Baka malaglag ulit ako. <laughs> Yeah. Wow. Ang dami. Sila si Lepong naglakad ata siya. Nasaan si Lepong? Sisi, lagay ko muna dito ah. Salubungin ko lang si Lepong. Nasa salubungin ko lang si Lepong. Ay! May pas...
Bulalo, bulag, bulalugok pala ako.
<laughs> So, yun. <laughs> May... <laughs> Ay, galing! Uy, ay, na, ay, wait lang. Kukunin ko yung naglagyanan natin.
Kasi nakita ko malinis kasi yung
Nasa na yan? Natapon. Naman, sis. <laughs> Diba?
Nalagad to.
Oo, sis. Kailangan limang ganitong makuha namin.
Bakla ka ng taon.
May bunchok talaga siya. Oo. Ah!
Ay.
Hmm. Siyempre, late bloomer ako sa ganito. May bukid din kami pero hindi ako, hindi ako pinaghuhuli ng ganito. Nang may jowa na ako, pisakala ko nakatikim ng ganito. Pandemic days pa. <laughs> Diba?
May pera nga pulutan eh.
Kung garod man, sis. Sis, ag-shot. Ay, oh.
Ngayon ba ko di ba sa kasilap?
Galing. Ah, galing.
<laughs> Di ba nagdakal di ba sa kasilap na ta?
Uy, may ano pa ako dyan, sis. Kapote. Wait lang. <laughs> Buksan ko yung kapote. So, yan, maglalakad na daw yung dalawa kasi pangit yung daan. Ayun, naglalakad sila. Ay! Nagmumotor pa ako. Ayan po, may kalabaw pa. Ayan, yung kalabaw. Naglalakad sila. Ako naman magmumotor lang kasi nga sila naglalakad.